Ano ka ba? Girl, boy, bakla, tomboy, butiki, baboy, kabayo.
Sige, sige, sige.
Which?
Jonathan, bakit ka kabayo?
Ano ba klaseng tanong yan? Para mo naman tinanong si Jess.
Natural, may kabayo bang giraffe?
Meron.
Gawa tayo. Hybrid.
Game.
Game.
Jonathan, bakit mo kiniklaim na?
Oh, hindi ko nagtatanong eh.
So, eh, lasing ka na, lasing ka na. Tama na.
Tuwa mo, buti kayo.
Wala tuloy.
Sige, sige.
Hindi, sige. Kasi naalala ko yung ano, yung tumawag si Pau. Tumawag si Pau sa house, sa cellphone. Tapos pinakausap ko sa akin.
Magkano chicharon?
Naalala ko yung ano,
10 isa, mahaba. Isa nga 10.
sabi ko na uwi ka na. <laughs> Hindi, uwi ka na.
Paano paabot na lang ng 10?
Ano yung pakiramdam na bahay mo yung buong Maynila?
Kopek.
Tutuwa mo.
Wala, okay lang kasi given chance na doon sa situation ko, talagang ganun ang mangyayari. Sponsored by Cropek.
Talk. With matching hit in the head.
Yun lang, okay lang.
Okay,
Grabe!